Oh, magandang hapon sa lahat. Ayan. Bagong ligo si Inday sa ulan, kaya napreskuhan ang ulo ni Inday. So, ang gagawin ko ngayon ay ito, bag, para magamit naman. Tatanggalin ko po ito. O yun, oh. Kasi nawala yung ganito niya. Ayan, natanggal. Para magamit. Ganda pa naman yung bag. Ayan. Original na bagpack po ito. Ganda pa sa loob, oh. Galing kay Hipag ito. Ang kaso wala nga dito, natanggal. So, kailangan ay lagyan ng, asa ba ilagay ko? Ito, oh. Pareho lang ata sila kalaki. Tingnan ko nga. Parang ang liit. Yan. So, need kong matalas na kutsilyo or ano. Ito kaya. Kahapon pa sana to gagawin ko. Ang kaso, antok na antok ako. Di ko malaman talaga. Ito ko yung salamin. Ay, ay, hindi pala. Kamali pa ata ako na. So, tanggalin ko po ito yung ano dito, oh. Tibay ng tahi. Pag original, matitibay ang tahi. Yan. Tanggalin ko lang yung zipper at, ay, hindi, tanggalin yung dito lang, oh, kasi para maipasok ko yung, saan na yun? Ito. Yan. Yan lang nawala dito. Ayun. Success, mga kananay. Ayan. Ayan na, oh, pumasok na yung zipper. Ayan na. Ay, muntik pa maayo. Ayan. Nasarado na. Ayan. So, ito ay tatahiin ko na lang po dito. Ibalik ko siya dito. No? Yan. Madali na lang siya tahiin yan dyan. Yan. Yan. Success.
So, maraming mga ano, tanggalin natin mga. Kasi yun po ang nakakaano sa zipper. Sira na may naipit. So, tatahiin ko na po siya. So, wala akong kulay blue. Ito na lang, parang makakulay naman po yung hindi magkalayo ng kulay. Kaya ito na lang itim. Konti lang naman siya. So, importante i-lock ko muna to dito kasi pag nausog yung zipper baka matanggal uli. Kahit ibang kulay lang yan dyan, hindi naman halata oh. Yan. Baliktarin ko lang to yung bulsa. Tatahiin ko po yung pinakatagiliran. Ayan po oh, yung natanggal kanina. Para mas maganda ang tahi tingnan sa labas. Mga kananay, oh. Yan. Balik na uli sa dati. Yan, yan.
Ayan. Success. Ayan, oh. So, may panarado na. So, panay ulan pa din. Ayan, oh. Kanina talaga ang tagal ng ulan kanina, malakas. So, thank you for watching, everyone. Happy Tuesday sa ating lahat.